Pasintabi po sa lahat, ha. So we're all comedians. So we say something not common in your ears. So bear with us.
Yes.
Ngayong gabi po, nako, hinire po kami from Manila down here sa Tacloban. So expect the unexpected. Baka mabiro po namin kayo, magbanta, mag-abang sa labas mamaya.
Tama. Correct.
Hindi po kayo magtatagumpay.
Bakit?
Dahil dito kami matutulog. Ha? Tsaka ang Bisaya lang po sa tanging mundo na naitala sa Guinness Book of Record. Ganon.
Na ano?
Isang salita, maraming meaning.
Paano maraming meaning?
Oo, sa Bisaya, katulad ng salitang peace.
Peace.
Ang peace sa Bisaya, pwede kapayapaan. Ang peace, pwede isda. Ang peace, pwede muka. Ganon. Ang peace, pwede ano, peace 1, peace 2, ganon.
Oh, tapos?
Oo, ang peace, pag galit ka, pisti, yawa, ganon. Nga demonyo ka. <laughs> Ayan, hello po.
Oo.
Pasintabi po, naku, komedyante po kami. Bawal po ang pikon ngayon. Pikon po ba kayo, mother?
Mukhang game naman.
Hindi po. O sige, babuyin natin.
Dito tayo magsimula.
If you social, your pronunciation is between nasal and mongoloidal.
Paano yan? Paano?
Hey, ma'am, where did you graduate? Ganon. Pag tinanong ka, are you a graduate? Ganon. If you're a graduate, can I see your certificate? Ganon.
Wow!
Parang, day, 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 open the gate. Bumili ka ng Colgate. Ganon. Siyempre, ang ating mga kagalang-galang na board of judges. Ayan.
Yes.
Na isa po sa mga nagtahi ng ating bandila.
<laughs> Mga kabatchmate ni Tandang Sora, ganyan.
Sila. Oo. Yan, hello po, sir. Mga ganito, paki-order nga po ito ng tumba-tumba. Pangalan niyo po, sir?
Eric po.
Eric. Ayan, si Eric naman ay doctor of...
Eric.
Urologist po.
Ah, ano yon? Saan yon?
Sa Europe, sila yung mga doktor doon. Kaya Euro doctor. Oh, bakit sa Pilipinas lang may ganong doktor? Sumapera to.
Kasi,
Oh, Euro doctor. Ganun. Ang mahal kaya ng palitan ngayon. Sige, interviewin natin.
sige, sige. Ayusin muna natin.
Okay, ayusin natin yung ano, paano ba?
Paano?
Fresh pabulok, ganun.
Oh, fresh pabulok. Halika, beso, unahan ka. Fresh ka eh.
Oh.
Oh. Oh, huwag tayo magpanggap. Usog-usog.
Bubita, beware ka, hindi pa tayo nasasahuran, ha?
Oh my, yung presidente ba yan? Sa unahan po kayo.
Oo. Oo, nagago ka, Piolo Pascual to. Yung jowa ko nga last time, 2 years na kami.
Oh, tagal.
Kasi yung motor na kinuha ko, 2 years to pay.
Tapos ngayon kayo pa rin.
Eh, 10 years.
10 years.
Oh, SSS kinuha ko eh. <laughs> Sige, wala kang lansang.
Mautak ka din tayo.
Kapitbahay namin, daddy, mga 70 na pero sobrang libo.
Talaga?
Oo, uminom ng Viagra.
Oh.
Eh ano, mainipin. Pag inom ng Viagra, hindi pa rin umi-effect. Inom siya uli.
Oh.
In 15 minutes po, nakawalong Viagra.
Ha, walo?
Oo, na-overdose, patay.
Patay. Oh.
Kawawa. Hindi mailibing yung bangkay, daddy.
Bakit?
Kasi kung saan namatay, doon umepek.
<laughs> May korte siguro yung kabaong nun, Day.
Ako medyo may hinanakit na ako sa surgeon.
Bakit?
Kasi yung daddy ko, nung nagkaroon po siya ng tumor sa brain, talagang mother, nilalagari talaga yung ulo, no?
Totoo?
Totoo, kasi para makukuha daw talaga yung ano.
Ganun ba yung mother?
Eh, yung nag-opera sa daddy ko, intern pa lang.
Oh.
Nanginginig.
Ano nangyari?
Nanginginig siya, oh.
Oh.
Ngayon, pagbiyak ng bungo ng tatay ko, tib, tabingi.
Oh.
Ngayon, nung binabalik niya na yung bungo, hindi naman kasya.
Ano yan? Bakit?
So, kinabahan yung doktor.
Ah.
Tinawag kami lahat ng mga pamilya. Oh, sir, pasensya na kayo kasi bago pa lang po ako.
Ah.
Paano po to hindi na namin maibabalik yung bungo ng tatay niyo?
Oh, tapos?
Nagsuggest na lang ako.
Ano sinuggest mo?
Huwag mo nang ibalik, Dok. At least open-minded siya. Si madam, ano pong profession po? As doctor of what?
Medicine.
Medicine. Oh, gago ka.
Medicine. O, ano yon?
Doctor of medicine.
Ano?
Sila yung gumagawa ng medicine. Ano, bago lang po.
Tagal na po.
Matagal na. So, nakamove on na po kayo.
Parang nalulung.
Oo na po.
Oh, wag na kayo sa babae, Dok.
Saan? Saan na lang ba dapat?
Magastos na yung mga babae.
Ha?
Oo, in real talk. Pag na babae, i-date mo yan, gastos. Di ba? Pag nabuntis mo yan, gastos.
Uy.
Mamakla ka na lang. Sa bakla, wala kang gagawin.
Oh.
Sing sarap, pero di sing mahal.
Sa bagay, sir.
Oo, hihiga ka lang. Oo. Pikit mata, na.
Tapos?
Unat paa.
Tapos?
Pagising mo, may motor ka na.
Ay. <laughs>
Kahapon nga, ang init nga ng ulo eh. Diyos ko, nagwadadadakdak.
Bakit?
Nung chinek ko, nagbabasa ng dyaryo, kaya pala mainit yung ulo.
Bakit?
Yung dede niya, nakasawsaw sa kape.
Oo.
Nilinisan na ako ng doktor.
Oh.
Tinawag na yung tatay.
Oh.
Sino ang tatay nito?
Oh, lumapit yung tatay mo.
Nagkakamot pa ang ulo ng tatay ko. Ah, dok, ako dok.
Hmm.
Oh, mister, ito na po yung anak niyo. Sabi ng tatay ko. Sigurado ka, dok? 9 months, ito lang. Ilang taon na kayo ng girlfriend mo?
1 year.
One bago pala.
1 year. So, in 1 year, did you move her?
Ano, did you move her?
Kung nagalaw niya na ba? Tama ba English?
Oh.
Did you move her? Or are you moving her? For the meantime, kailangan po namin kumanta talaga para mabuo yung budget at makauwi na.
Sige. <laughs> Nakalagay sa contract yun eh.
Oo. Hindi biro po ang organizer nito. Ang mananalo po dito ngayong gabi ay makakaroon po ng a round trip ticket.
Wow.
Wow. For two.
Wow.
Oo.
Saan yan?
Courtesy po ng LRT. So, Baclaran to Monumento, Monumento to Baclaran, Baclaran to Monumento, Monumento.
LRT.
Hindi titigil lang at di kayo susuka.
Oh.
Go.
Tekla, ketchup ka ba?
Ketchup ba ako?
Pakisawsa naman ng hotdog ko.
Ah!
Ayun.
Asa na yung hotdog mo? Asa na yung hotdog mo?
Isawsaw mo na sa ketchup.
Isasawsaw ko na yan!
Tekla, mangga ka ba?
Ano yun? Ay, bago yun ah.
Kasi mukha kang kalabaw.
Sandali. Kalabaw ba ako? Uy, balik doon. Kalabaw ba ako?
Ah, parang.
Kalabaw ba ako? Kalabaw ba ako?
Bakit? Bakit?
Gusto mo araruhin kita?
Boses, no?
May asawa na po? May girlfriend?
Wala.
Wala pa? Baka yung hanap namin, hanap mo rin.
Ayun!
Charot.
Yun lang, medyo kinabahan ako dun. Gwapo pa man din.
Maraming ganon. Oh, kasi yung lolo ko, lolo, tumatayo pa ba si Junjun?
Ah, ilang taon na ba yung lolo mo?
Mga nasa 70. Oo.
70. Oh.
Tumatayo daw pag inuubo siya.
Paano yun?
Isang ubo, isang tayo. <laughs> Si Mami naman, how old are you po, Mami?
Hindi yan sasabihin kasi babae yan.
Oo. Ganun ba?
Oo, pag babae.
Hulaan ko na po, wala pa po kayong 100. Ganun. Doktor din po to.
Parang pasyente, no?
So, kung doktor ka, di ka takot sa germs. Ang doktor po kayo, Doc?
GP po, General Practitioner.
Ah.
Oo. Ano yon?
Parang tanga naman to si Bubita.
Ano nga?
General practitioner.
Ano yon?
Basta nagpa-practice lang sa pag mga general. Ganun.
Ang gwapo nito, oh.
Oo, yan. Dali ka.
Mukhang mauubos yung TF mo dito, Day.
Sabi mo, wala ako, punyeta.
Wala si Tekla naglalaba.
Pero pag nakita niyo po yung lola ko, Doc, nako, mahihiya po kayo.
Ay, oo, naku.
At age of 85 years old, tayong-tayo pa rin yung dede.
Oo, fresh na fresh.
Sobra. Oo.
Tayong-tayo, as in, nagpagawa ba yon?
Tayong-tayo. Hindi, kasi pag naglakad yun, nakaganito eh. Tayong-tayo.
Tekla, yelo ka ba?
Yellow ba ako?
Kasi ang sarap mong hihampas sa pader.
Ay! Grabe, ang hard ng chika niya sa'yo, Day.
Tinuro lang.
Gago to ah. Huwag mo sabihin doktor ka. Ah, Doc, yellow ka ba?
Dok, balik po.
Bakit?
Gusto mo ice picking kita?
Ah! Mas malala yun sa'yo, Day.
Bahala kayo, basta bayad kami.
Parang ano lungkot naman kasi.
Say! Okay lang yan, bahala.
We're different in the same.
Diretso lang.
Out on a mission.
Mission.
Sayaw!
Pakipatay, pakipatay.
Teka lang, teka lang.
Pakipatay.
Pakipatay.
Hindi yung audience, pakipatay.
Bakit?
Oo, wala silang reaksyon.
Kaya nga, nakatitig lang sa'yo na
Sabi nila parang nabibiro lang itong dalawa.
Ay, alam mo yung grupo nila ang gwagwapo.
Oo, hindi naman lahat, Bubita.
Ha?
Oo, ayaw ko nga magturo ng kamukha ko eh.
Bakit?
Mga ngalahati. <laughs> Charot.
<laughs> Graduate?
Where did you graduate? O, ganon. Pag sa, problem.
Graduate? Kala ko ba matalino ka?
Hoy, Donita, don't you ever under... Ako, wag mo akong maliitin. Oo, kasi galing din ako sa mga prominenting school, no?
Ha?
And I'm so proud kasi mga doktor to.
Oo, in fairness.
Kasi sobrang nakaka-relate po ako pag nakita ko ng doktor. Kasi yung dad ko is napakagaling pong doktor.
Talaga?
Oo, kung malaman niyo lang. Kaso lang, natanggalan siya ng lisensya.
Bakit?
O, kasi nasa ethics niya po yun, bawal po makipag, ano, sa pasyente niya.
Ah, talaga?
Sayang, mahusay pa naman na veterinaryo yun.